Hello mga Kalisten, welcome back to my YouTube channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan. Kumusta kayo mga Kalisten? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At ito na nga yung ating topiko ngayon. Napansin nyo rin ba sa inyong mga dinadalaw na nagla-live stream, lalong-lalo na sa ating mga baguhan pa lang dito sa YouTube? May napansin lang ako mga Kalisten sa mga nagla-live stream ngayon, lalong-lalo na sa mga humahabol sa kanilang WH or tinatawag na watch hour road to monetization, ika nga mga Kalisten. So, ayan, lalong-lalo na rin yung mga na-monetize na rin yung kanilang mga YouTube channel at humahabol din sa kanilang mga earnings. Payo ko lang mga Kalisten, nasa sa inyo kung pakinggan nyo ako or hindi. Okay lang, at least nasabi ko na sa inyo at na-share ko na rin batay sa aking nalalaman. Mayroon lang kasi akong napansin na dinaluhan na live stream kamakailan at ito ay na-monetize na nga siya. Pagpasok ko sa kanyang live stream, ito yung nakita ko sa taas ng kanyang screen. Ayan guys. So nakikita nyo yung includes paid promotion. Ayan. So payo ko lang guys, bago kayo sumabak sa pagla-live, i-set up nyo muna yung inyong setting. Kailangan yung i-off yun. I-off nyo yung include paid promotion para sa ganon hindi mahati ang ating earnings dito sa pagla-live stream. So yung include paid promotion kasi mga Kalisten ay maghahati kayo sa kinita ng ano doon. So kailangan yung i-off po yun para sa ganon ay mapunta lahat sa inyo yung inyong naipon na earnings. And huwag kalimutan pa rin i-on ang monetization na dollar sign para sa ganun ay pasok ang inyong earnings. So napansin ko lang kasi yung mga dinalaw ko na kamakailan lang na na-monetize na. Dumikit kasi sa akin mga yon, kaya syempre kailangan ko rin sila suklian. So yun lang yung napansin ko sa kanila. Mayroong includes paid promotion. So i-share nyo rin sa mga kakilala nyo guys na huwag nilang kalimutang i-off po yun bago po sila sumabak sa pagla-live. Yun lamang po mga Kalisten, naway nakatulong po sa inyo, lalong-lalo na sa ating mga kaibigan na baguhan. This is Inday Yani, ang Reyna ng Tahanan is now signing off. Bye!